Basta kay Sir Rojohn, ibang klase. Let's go!
Okay, welcome ulit sa ating klase. Sa video na to, pag-uusapan natin ang Article 1207. Dito sa article na to, dinidiscuss kung anong ibig sabihin ng joint and solidary obligation. Paano ba natin malalaman kung ang obligation ay joint or solidary? Paano kung halimbawa silent ang problem? Joint ba siya or solidary? At anong pinagkaiba ng joint at saka solidary obligation? Ready ka na? Sige, start tayo. Let's go! Ayan, sige, basahin muna natin. Article 1207. The concurrence of two or more creditors or of two or more debtors in one and the same obligation does not imply that each one of the former has a right to demand, or that each one of the latter is bound to render entire compliance with the prestation. There is solidary liability only when the obligation expressly so states, or when the law or the nature of the obligation requires solidarity. So dito sa article na to, simula na tayo ng section 4, which is about siya sa joint and solidary obligation. Section 4, this is about joint and solidary obligation. Okay, so far we have discussed pure obligation. We also have conditional obligation, and we also have alternative obligation at saka facultative obligation. And this time, we're talking about the prestation, kundi kung siya ba ay joint or solidary obligation. Okay? So ngayon, unahin muna natin ang meaning ng joint obligation. Tapos, sunod natin yung solidary, and then i-compare natin yung dalawa, no? So ano ba ibig sabihin ng joint obligation? So pag sinabi natin joint obligation, ito yung type ng obligation kung saan bawat isang debtor ay liable lang sa kanyang proportionate part ng debt, at saka yung bawat creditor naman is only entitled sa proportionate part ng credit. Okay? So, ibig sabihin, if there are more than one debtor, debtors or creditors, bawat debtor ay liable lang proportionately dun sa kung magkano yung prestation na pinag-uusapan natin. And the creditor is also entitled only for a proportionate share. So tatandaan natin, proportionate. Meaning to say, the debtor is not liable for the entire amount, only a proportionate share. And si creditor is not entitled to the whole obligation or credit, only a proportionate share. Okay? So, ano pa mga example natin para masabi natin ang isang obligation ay joint, aside from proportionate, meron din tayong tinatawag na mancomunada. Mancomunada. Okay? O kaya naman prorata.
Okay? Or kaya naman meron pang mancomunada simple. Okay? Yan. So ito yung mga terms ginagamit interchangeably when you're referring to joint obligation. Meron kasing iba't ibang scenario kung saan ang isang obligation ay joint. Okay? O magbigay muna tayo ng scenario number 1. Related siya sa joint obligation. So scenario number 1, joint debtors. Pwede kasing maraming debtor tapos iisa lang ang creditor. Okay? So example, joint debtor. Halimbawa, si A, si B, at saka si C, may utang silang 12,000 kay X. So pag sinabing joint debtor, marami tayong debtors, okay, more than one, pero bawat isa ay liable lang proportionately kay X. Meaning, si X hindi niya pwedeng i-demand yung buong amount sa isang tao lang. Therefore, si A may utang kay X ng 4,000, si B may utang kay X ng 4,000, and si C may utang kay X ng 4,000. Therefore, A is not liable to pay for the whole amount because proportionate lang ang kanyang liability kay X. Okay? So pag nagbayad si A kay X, ang ibabayad lang ni A kay X ay 4,000. And X cannot demand the whole amount kasi liable lang siya si A kay X ng 4,000. So scenario number 2, balik rin naman natin, you have joint creditors. Joint creditors. So dito naman sa joint creditors, maraming creditor, more than one, okay? Pwedeng dalawa, pwedeng tatlo. Okay? In this case, gawin lang nating debtor ay isa. Kasi joint creditors lang siya eh. So, halimbawa si A, may utang ka siya kay ng 12,000 kay X, Y, and Z. So, in this case, marami tayong creditors, more than one. Pero dahil joint sila, they're only entitled to demand a portion of the 12,000. Okay, hindi niya pwedeng kunin lahat, no? So, example, si X pwedeng maningil kay A ng 4,000, si Y pwedeng maningil kay A ng 4,000, and si Z maniningil siya ng only 4,000. So, therefore, in this case, si joint creditor naman, proportionate lang yung kanyang share doon sa credit. Hindi buong amount ay kanyang kokolektahin kasi siya ay joint creditor. Okay? Paano naman pag joint debtor and creditor at the same time? So this is scenario number 3.
Both creditors and debtors are joint. Joint debtors and creditors. Ayan. So, gawin naman natin, tatlong debtors, tatlong creditors, X, Y, and Z. Ang liability we're talking about is 12,000. So, pag joint debtors and creditors, nag-a-apply parehas yung joint sa debtor at saka sa creditor. Okay? So, in this case, gawin natin 9,000 yung amount. Yan. Para madali yung sa ating pag-compute. So again, si A, B, at C, may utang silang 9,000 kay X, Y, and Z. Now, kung ang pinag-uusapan ay joint debtors lang, iisa lang ang creditor, so bawat isa sa kanila, si A, B, at C, may utang na tigta 3,000. Okay? Eh pero dahil tatlo rin ng creditor at joint din si creditor, yung 3,000 ng bawat isang debtor, distributed siya sa bilang ng creditor. So halimbawa, kung 3,000 ang utang ngayon ni A, dahil joint creditor yan, okay, ibibigay niya yung 1,000 kay X, okay, 1,000, tapos kay Y also 1,000, tapos kay Z also 1,000. So 3,000 bale. Tama naman, di ba? Doon sa una natin, joint debtor, ang utang ni A kay X is only 4,000, not 12,000. Kasi nga joint debtor, hindi siya liable sa buong amount. Pero dahil tatlo na rin ng creditor, liable si A, since 9,000 yung amount natin, liable si A ng 3,000 lang, kasi tatlo silang naghahati doon sa utang. Pero dahil tatlo rin ng creditor, yung 3,000 i-distribute doon sa tatlong creditor din. So 1,000 kay X, 1,000 kay Y, 1,000 kay Z. So therefore, kung tatanungin mo, magkanong matatanggap ni X galing kay A? And yung sagot natin is 1,000. So kung meron tayong tatlong debtor at tatlong creditor, okay, ibig sabihin, ang share ng bawat isang debtor sa bawat isang creditor ay 9. Okay? So 9,000 yung amount divided by 9, ibig sabihin, bawat isang debtor ay liable sa bawat isang creditor ng 1,000 pesos. O, yun yung ginawa natin. So, 3,000 pa din naman ang utang ni A eh, kabuuan. Pero dahil tatlong creditor, bibigay niya yung tigi 1,000 doon sa tatlo. Okay? Yan. Si B ganun din. 3,000 din ang utang niya, pero tigwa 1,000. So, 1,000 nakatanggap ni si X, si Y, tsaka si Z kay A. Tapos, another 1,000 kay B. Yan. Tapos, ganun din si C. Another 1,000.
Okay? So, total is 3,000. So, ganun pa din naman. 3,000 pa din ang natanggap ng creditor mula sa mga debtors. Okay? Si creditor nakatanggap ng 3,000 mula sa tatlong debtors. So, si debtor, liable siya ng 3,000 sa lahat ng creditors. Pero pag tinanong ka, magkano matatanggap ni X kay A? 1,000. O magkano ibabayad ni B kay Y? 1,000. Okay? Pero pag tatanungin ka, magkano utang lahat ni A? 3,000. O magkano matatanggap lahat ni X? 3,000 din. Kasi yun yung proportionate share nila. Okay? So, ganun, gawin natin to, no? Kung ilan yung debtor, i-multiply mo sa bilang ng creditors, tapos gamitin mo pang divide sa total obligation, yun yung matatanggap ng bawat isang creditor or yun naman ang ibabayad ng bawat isang debtor sa bawat isang creditor. Okay? So, yan. Ito yung ating joint debtors and creditors. Eh, sir, hindi ba pwedeng, halimbawa, balik tayo dito sa number 1. Hindi ba pwedeng singilin na lang ni X lahat kay A para hindi siya mahirapan? Ang problema kasi, hindi sila solidary. Pag solidary kasi, sagot ng isa lahat. Sagot ng isang debtor ang buong obligation para sa lahat. Tapos maniningil lang siya doon sa kanyang binayad. Hindi kasi pwedeng ganun. Joint kasi ito. Pag joint, hanggang doon lang tayo kung magkano yung share doon sa utang. Hindi mo pwedeng i-insist, sabi ni X, "Uy, A, bayaran mo na lahat. Napapagod ako. Okay? Ikaw na magbayad kay B at C. Total, magkakaibigan naman kayo eh." Eh, pero dahil joint debtor sila, kahit sabihin mo yan, hindi mo pwedeng i-demand kay A na magbayad ng mas malaki sa kanyang proportionate share. Maliban na lang kung nagkusa na lang siya, sisingilin na lang niya. Okay? Pero dahil joint nga siya, pwede niyang gawing defense, "Oy, teka lang, joint kami. Therefore, I'm only liable for my share, not for the entire obligation, which is 4,000." Okay? So, ganun siya, no? Sa joint creditors naman, si A, magbabayad, halimbawa, 12,000, ibabayad niya kay X. Sabi ni A, "Uy, X, tanggapin mo na itong bayad ko, lahat na 12,000, ikaw nang bahala magbigay kay Y at Z." Okay? Hindi rin pwede. Kasi si creditor, hindi mo pwedeng i-compel na tanggapin yung buong amount at siya magbabayad para sa ibang creditors. Kasi ang share lang niya sa obligation is only 4,000. Okay? Hindi porket inconvenient sa'yo ay reason enough na para payagan ka. Kasi nga, joint creditors yan. Pag joint debtors, joint creditors, ganun din. Halimbawa, sabi ni X kay A, Uy, A, bayaran mo na yung 3,000. Okay, total 3,000 naman talaga ang utang mo eh. Sa akin mo na ibayad lahat. Pwede bang ganun? Hindi rin. Dahil joint debtors and creditors, ang share lang ni A sa utang ni X, utang kay X, is only 1,000. Okay? Ang utang lang ni A kay X is only 1,000 kasi yung tig 1,000 kay Y and Z. Eh sir, di ba ganun din naman? Oo, kaya lang the rule of the share applies depending on the number of debtors and creditors. Okay? So I hope malinaw tayo doon. So ano ngayon ang effect? Anong effect kapag ang obligation mo ay joint? Effect of joint obligation. So ano ngayon ang effect kapag ang obligation mo ay joint? Number one, the defect of each obligation does not affect the obligation or the right of other parties. Okay? Defect of one, defect of each obligation, okay, does not affect others. Okay? So pag may nangyaring damages si isang debtor, hindi liable yung ibang debtors sa damages sa ginawa ni A. Defect of each obligation does not affect others. Pag may ginawang kasalanan ng isang debtor, labas dun yung ibang debtors kasi joint sila. Magkakaiba sila ng utang. Okay? Hati-hati. Number two, insolvency ng isang joint debtor does not make other debtors responsible. So, insolvency of one debtor does not make other joint debtors responsible. So, pag nawala na ng pera itong isang debtor na joint, hindi sagutin yan ng iba pang debtors. Kasi nga, kanya-kanya sila ng share. Okay? So again, insolvency of one joint debtor does not make other joint debtors responsible para sa proportionate share nung naging insolvent. Okay? Number three, pag nagkaroon ng delay ang isang debtor, hindi yun maipapasa yung delay sa ibang debtors. So, in the event na nagkaroon ng demand si creditor sa isang joint debtor, tapos nagkaroon siya ng delay because of non-payment, siya lang ang delay. Okay? Hindi applicable yun sa lahat. Okay? Delay of one is not delay of all.
Okay? Yan. So again, pag na-delay ang isang debtor dahil nangolekta itong si creditor at hindi nakabayad yan, hindi delay lahat. Siya lang ang delay. Okay? Then number 4, defense ng isang joint debtor, hindi siya necessarily available sa iba pang joint debtors. So defense of one is not defense of all. Okay? Ayan. So ito yung mga effect kapag ang obligation mo ay joint. Okay? So ano bang rule? In case of silent ang problem, walang sinabi. Halimbawa, A, B, and C are liable to X, Y, and Z for the amount of 3,000, 9,000. Walang sinabi. Basta ganun lang. A, B, and C are liable to X, Y, and Z for the amount of 9,000. So walang word na proportionately, mancomunada, pro rata, walang word na ganyan. Anong presumption natin? So ang sabi daw, nandyan sa ating Article 1207, okay, hindi nag-i-imply na kapag two or more creditors or two or more debtors ay liable sila sa entire compliance ng prestation. Okay, so ibig sabihin, the rule of presumption, okay, ang presumption natin, kapag ang obligation is silent, joint. Okay? So general rule, if the problem is silent, whether it is solidary or joint, joint dapat. So, expressly stated, pag sinabi mismo na solidary, tsaka pa lang siya solidary. Okay? So ito yung exception natin. Bakit kaya ganun, sir? Bakit joint ang presumption? Kasi less burdensome. Hindi siya masyadong mabigat. Dahil lang hindi nagkaintindihan or dahil nakalimutan lang kung anong klaseng obligation, ay magsasuffer na lahat ng debtor sa bawat isa or sagot na ng isang debtor ang lahat para hindi masyadong mabigat. Okay? So, hindi siya masyadong onerous, hindi siya masyadong burdensome. Okay? So, pag silent ang ating obligation, ang ating presumption siya ay joint. Yan. So, yun. Ito yung ating joint obligation. So, I hope nakuha natin yan. Ano? I-cut ko yung discussion natin sa joint obligation. Isusunod ko sa lecture naman natin yung solidary obligation para hindi masyadong mahaba yung ating lecture video. So, two parts itong ating 1207. Part 1 is about joint obligation and part 2, solidary obligation and other related discussion tungkol sa 1207. So I hope meron akong na-impart sa inyong bagong learning. Ang 1207 starts ng section 4 tungkol sa joint and solidary obligation. So pinag-usapan muna natin ay joint obligation.
Kapag ang isang obligation ay joint, ibig sabihin, proportionate lang ang share ng bawat parties. Ang isang debtor, liable lang siya sa kanyang proportionate share. Yun lang ang pwede niyang ibayad. Okay? Hindi siya pwedeng singilin ng mas malaki sa kanyang dapat ibayad kasi joint ang obligation. Ang creditor naman, pwede lang siyang mag-demand proportionately ng kanyang share. Hindi siya pwedeng maningil ng mas malaki doon. Okay? Kasi yun lang ang kanyang portion. So, na-discuss natin yung tatlong senaryo. Isang creditor, joint debtors, isang debtor, joint creditors. Tapos yung pangatlo, joint debtors and joint creditors. Tapos anong effect ng obligation kapag joint? And yung presumption natin na kapag ang obligation ay walang sinabi kung joint or solidary, ang titingnan natin ay siya ay joint. Okay? So, i-cut ko muna dito yung lecture. Discuss natin yung part 2 ng 1207 sa next lecture video natin. So again, lagi sinasabi sa inyo, mag-aral kayo mabuti, mag-ingat kayo palagi, at laging tatandaan, ibang klase ka. Bye-bye!